So ayan guys, ngayon ay ituturo ko sa inyo kung papaano iset ang oras at petsa sa LCD monitor ng Suzuki Ertiga 2018. So tara.
Ayan guys, ang unang dapat gawin ay i-on. At pagka na-i-on mo na, ay i-on mo naman ang monitor. Pagkatapos ay hintayin muna natin ng ilang segundo. Ayan. At pag naka-on na siya, ay pipindutin mo yung menu sa bandang itaas. Oops, navigation ang napindot ko, mali. Ang pipindutin ay yung menu sa itaas. Menu. Pagkatapos mapindot ang menu, pipihitin mo yung bandang kanan na pihitan. Pipihitin mo siya pa kanan. Kasi pag dyan mo pinindot yan sa orasan, wala yan. At saka yung petsa, pindutin mo, hindi mo rin maisisit yan dyan. So kailangan mong pihitin pa kanan yung pihitan. Tapos pipindutin mo yung settings. Yan, settings. So yan, dyan ka na makakapag-adjust ng oras at petsa sa LCD monitor ng sasakyan mo. Kung anong oras ang gusto mo, ayan. Pag naisit mo siya, pipindutin mo lang yung okay. So, ayan, tapos na siya. Ganyan lang kadali. No, kung ayaw mo naman pihitin siya, slide mo lang siya pakaliwa. Ayan, pwede rin. I-slide mo lang siya. Tapos yun, pwede ka na ulit mag-set ng oras. So, and guys, ganyan lang kadali. So, yan, mag-sound muna tayo. Ay, yung ano nga pala, yung oras dito sa may dashboard. Dito. Ang adjust naman yan ay yung stick sa bandang kanan, yung kulay itim. Pipilitin mo lang yan. Madali lang yan. Try mo lang. So, maraming salamat guys. Hanggang dyan na muna. Bye-bye.
Alvin 7.